Siguro mga twenty twenty-two po, ganyan.
Ha? Three years na yan.
Kasi madalas po akong magkaroon ng ano, madalas po akong magkaroon ng stiff neck.
Tayo po.
And lagi po siya ganito.
Ma'am. Yes po. Alam mo nangyayari, hindi yan ordinaryong stiff neck. Gaya nga nasabi niyo twenty twenty-two pa, ibig sabihin yan meron kayong cervical discompression. Kasi ang normal na stiff neck, three to four days lang, tsaka binibisita lang tayo nun. Pagka ang sarap ng tulog natin, ang tagal natin nakalaglag yung, o kaya nag-unan tayo ng mataas na nakapaganon, pagkagising natin, yan, mga normal stiff neck, four to five days or one week, nakakaray-, nakakalaos na. Pero pag ikaw ay year twenty twenty-two pa, pabalik-balik, kasi huwag ka na magtaka kung bakit sumasakit din dito mo. Eh, yan din yun eh.
Ayun na.
Connected din eh. Connected din. Tsaka yung nervous system natin, ang kapangyarihan niya sa cervical, pag ganun, dadaan talaga dyan. Three years na siya. So, ma'am, ano ba yung maaalala nyo nung panahon na yun, unang bago siya sumakit? Yung maaalala nyo lang.
Ang naalala ko lang po is nung bata ako, nalaglag ako sa puno. Kasi sa probinsya po ako lumaki.
Yun, yan yung mga ganyan. Kasi, yung impact kasi niyan eh, hindi. Kaya nga nagkakaroon ng kum-, paano ba makokompress kung di impact? Eh kung nalaglag kayo, yan na yun. Pero, wa-, sana walang fracture noon.
Hindi po kasi nagpa-x-ray din po ako. Bali, pangalawang beses din nalaglag ako nung twenty twenty-three po ata.
Oh, nauna yung ano, twenty twenty-three, nalaglag ka na naman.
Tapos gan- ganyan po ako nag, nalag, ano, bumagsak.
Bumagsak. Yun nga po, impact ang nakakapagsira nun. Katulad yan, may mga insidente nalalaglag ngayon, nakokompress talaga yan. Hindi siya ordinaryong stiff neck, stiff neck lang. Sabi nyo, madalas ako mas stiff neck. Hindi yan ordinaryong stiff neck. Maaring tinatawag na spondylosis. Pero nasan yung ano mo? Para ano, may mga, oo,
X-ray? Wala pong findings sa x-ray eh. Yun nga po yung pinagtataka ko. Tapos sina opo, sinasabi po ng iba na baka stress lang daw po.
normal lang. Iba rin ang stress eh. Ang stress kasi, tandaan nyo pag stress ka, yung pati katawan mo matamlay, paulit-ulit yung iniisip mo. Yun ang stress. Parang matamlay ka, parang palaging pagod, yan ang stress.
Pagod.
Pero yung parang palagi kang may stiff neck, hindi yan stress. Yung stress tsaka anxiety, halos magka-, magpinsang buo. Yung parang iniisip mo siya palagi. Yung eto na naman. Siyempre, pag isip ka ng isip palagi, stress ka na. Bugbog ka sa trabaho. Yan, yan, nakaka-stress yung trabaho natin. Paulit-ulit na lang. Iniisip natin paulit-ulit. Yan yung mga stress. Pero ito, masakit yung dito mo, hindi yan stress. <laughs> Nalaglag ka eh. <laughs> Paano ka may stress? Nalaglag ka. Ibig sabihin, may pilay ka. Pilay yung tawag yan, cervical discompression. Pero wala yung ano eh. Base lang, sinusundan ko lang yung ano niya. Sinusundan ko lang yung sinasabi niya kung ano yung mga insidente nangyari sa kanya. Pero ano ang sagot dyan? Ang sagot dyan? Ako. Yun ang sagot dyan.
Tsaka yung sumasakit pa ba yung ano mo, di ba? Yung sa ganito mo?
Opo.
Tagiliran mo.
Dito po sa may tagiliran ko, recently lang po, pagkatapos po kumain.
Hmm, sige. Sige, madali lang din yan. Baka, baka na nabinat lang. Baka nakulang ka lang sa mga stretch-stretch. Bigla lang naku.
Yun na nga.
Opo.
Baka biglang napayuko ka. Relax lang.
Relax ka lang ba?
Um,
One more.
wait lang.
Tayo ka, ma'am. Sige. Shoot mo, shoot.
Wait lang po. Kinakabahan ako.
Hindi, hindi, hindi ito masakit. Relax lang.
<laughs> Wait lang.
Oh, relax lang. Huwag mo lalabanan na. Okay, upo. Upo ka. Kinakabahan ka? Wala namang masakit to eh. Matakot kayo pag ang dumating kayo rito, frozen shoulder, yung yung di maangat, gan, ah, ah, nako.
Oo, yung grabe yun.
Eh yan, di naman frozen. Wala kayong dapat ikatakot. Matakot kayo pag ganyan pa lang, kunting tabig pa lang, masakit na, nako po.
Hindi na maiangat.
Magbaon kayo sampung kilo lakas ng loob. Pero ito, wala. Relax lang. Wala kayong dapat ikatakot. Maririnig nyo siyang tumutunog kahit mahina, pero, oh, nasaktan ka ba?
Hindi po.
Hindi. O, kaya wala kayong dapat ikatakot. Kaya tanggalin mo na yung takot mo. Tanggalin mo rin muna yung sandals mo at higa kang patagilid. <laughs> Tanga. Nervyosa ka.
Idol po kasi kayo.
Hindi, huwag kang matakot. Wala na. Kung ano yung nararamdaman mo ngayon, hanggang matapos tayo, ganyan. Okay? Kaya wala kang dapat ikatakot. Higang patagilid.
Dito po nakahirap.
Kung, oo. Mm, sige, kahit saan ka mamarap. Kung ano yung nararamdaman mo kanina, at hanggang sa huli, yun lang yun, hindi kayo masasaktan. Kaya wala kayong dapat ikatakot.
Relax lang ba?
Mm. Hindi ka naman frozen, hindi ka naman, hindi ka naman severe stiff neck na paglilingon eh, Sama katawan.
Hindi na magalaw.
Buong ano, hindi ka naman ganun eh. May pain lang siya pero hindi ka masasaktan. Tapos na yun yung kanina. Susundan ko na lang ng traction. Ito naman dito, may sumasakit din daw tsaka sa pag ganun. Okay, relax lang. Huwag mo lalabanan na. Yan, oh, ganyan lang. Kabilang side. Tutunog-tunog lang yan pero masakit ba?
Hindi po.
Oo, hindi, ganun lang sabi ko sa'yo. Ayos ka lang. Yan. Hindi, hindi dito. Sumobra ka pa ganito pa.
Paano po? Ah.
Yan. Straight mo yung nasa ilalim. Yan. Pag ganyan. Pag ganyan. Yan. Same position lang yan. Huwag mo lalabanan. Relax mo lang katawan mo. Yan. Okay. Dapa. <laughs> Oh, anong kakatakot mo? Masakit ba? Dapa.
Hindi po. Ay,
Adjust, adjust lang.
Shoot.
opo.
Magugulat ka lang kasi naglalagutukan, hindi ka sanay na ganyan, pero wala kang dapat dito pangamba dyan.
Gilid niyo yung kamay niyo, ma'am.
Meron tao talagang nervyosa eh. Kanina si ano, yung nanginginig, may sakit sa puso. Pero kinaya natin, nakita nyo? Partida, may sakit pa sa puso yun ah.
Ay, nakakatakot.
Relax lang. Ang masakit pa yan, double frozen shoulder.
Frozen shoulder.
Talagang matatakot pati yung mag-a-adjust. Pero kinaya natin yun. Sa tulong ni Lord, syempre.
Ayan.
Relax lang.
Relax lang. Relax lang. Oh, hindi na masakit ah. Mukha lang siyang masakit pero relax ka lang. Hindi naman ito masakit. Basta i-relax mo lang katawan mo. Sundan mo lang ako. Yan. Get. Yan. I-relax mo lang. Relax lang. Diyan ka lang. Roy, masasin mo si madam. Para
Tupiin niyo po yung tuhod. Taas. Okay, pababa na.
okay, straight ka lang.
Relax lang.
Sa tiyan yung kamay mo.
Inhale.
Relax lang ha. Inhale. Exhale. Yan. Diyan ka lang. Oh, sabi ko sa'yo, matatapos tayo nang hindi ka nasaktan. Natatakot ka lang eh. Baka natatakot ka sa pagmumukha ko eh. <laughs> Joke lang. Huwag ka lang maliligo for the meantime.
Mga ilang ah.
At least mga five hours. Kung talagang pipilitin nyo maligo, bilangin nyo muna. Kung alas kwatro na ngayon, alas nuwebe.
Yan yung oras ng uwi natin, alas nuwebe.
Eh, babiyahe pa kayo eh.
Kaya nga po, eh.
Cavite pa kami, master. Imus pa.
Cavite pa kayo. Okay. Eh, sakto lang yan. Bukas na kayo maligo. Babiyahe pa kayo.
Mm.
Huwag lang kayo nakamotor. Nakamotor ba kayo?
Opo.
Nako. Siyempre, stress pag nakamotor eh.
Hindi, ano lang muna po, papahinga muna po muna kami dyan bago ako magbiyahe.
Eh, pwede naman kayo pahinto-hinto. Ang ibig ko sabihin, siyempre, baka pag uwi nyo, oy, sakto alas nuwebe na, ligo ako.
Oo, yun nga po.
Hindi po pwede.
Ah, hindi.
Pero ibig ko sabihin, pag nakamotor.
Ah.
Pero kung ipagpapabukas nyo lang, kahit pa mabagal lang kayo, walang problema.
Ah, okey. Yung ligo.
Kasi stress din yung mga joint nyo sa tagal nyo nakaupo.
Op
Tagtag.
Nakakatag pag nakamotor. Ako, magmula Pampanga hanggang dito, minotor ko, dalawang oras. Ang sakit pala sa puwet. Putya, nakakamanhid ng puwet pala yan. <laughs>
Totoo.
Ang sakit sa mga ano, balakang.
Yan, yung hilo-hilo mo, matanggal din yan.
Nahihilo-hilo ka rin ba? Ay, mo sinabi.
Opo.
Papaalala ko sa yung teacher mo nung grade three.
Yung vertigo, mga ganun.
Hmm. Naalala mo na kung yung teacher mo?
Ah.
<laughs> Ako naalala ko yung teacher ko nung grade three, piningot ako eh.
Relax lang.
Ito na yung sa, hmm, paalala ko sa inyo yung teacher niyo ng grade three.
May vertigo ka rin pala eh. Hindi, pagka meron kasing cervical discompression, hindi naman vertigo, baka hilo-hilo. Possible yun ha. Lalo pag matagal na. Eto, tatlong taon daw kay ma'am eh. Ano to eh, two thousand twenty-two raw eh. Eh, twenty-five na ngayon. Malapit na, bare months na. Kumakanta na si ano.
Jose Mari Chan.
Kasi.
<laughs> Kumakanta na. Papalit na naman ang taon, bilis na.
Okay na? Okay daw umalis eh.
Hmm.
Ayan, dito.
Wait lang ah. Hmm. Check mo ngayon, lingon dito. Lingon ka sa kabila. Hmm.
Mag magaan na po.
Nahihilo ka pa ba? Ha?
Magaan na.
Magaan na. Ah, okay.
Opo.
Kala ko maga.
Thank you. Kala ko na magaan na.
Master, pwede ko rin po ba ipasabay yung dito ko? Kasi namamanhid po siya sa madaling araw pag natutulog.
Sige. Hindi mo kanina sinabi nakadapa ka.
<laughs> Ay, sorry.